Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Pebrero labing lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, Aquarius, ang mga enerhiya ay nag-aanyaya sa iyo na magsaliksik at magmuni-muni tungkol sa iyong mga kamakailang panaginip at kaisipan. Ang iyong isipan ay may kahalagahan sa araw na ito at maaaring maghatid ng mga mensaheng magbibigay ng liwanag at gabay sa iyong buhay. Habang binabaybay mo ang ethereal na kalawakan ng iyong isipan, maging mapanuri at maglaan ng oras upang magsaliksik ng mga detalye ng iyong mga pangarap at kung ano ang mga mensaheng maaaring nais iparating sa iyo. Ang iyong mga pangarap ay maaaring maglaman ng mga simbolo na nagsisilbing paalala sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng iyong pansin. Ang pagkakaroon ng malalim na pagsusuri sa iyong mga kaisipan ay magdadala sa iyo ng mas mataas na antas ng pag-unawa sa iyong sarili at magbibigay daan sa iyong paglago. Minsan, ang ating mga pangarap ay isang uri ng gabay na nagpapaalala sa atin na may mga aspeto ng ating buhay na kailangang mapansin at ayusin. Ang araw na ito ay may espesyal na lakas na nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang mga mensaheng nasa ilalim ng iyong isipan. Ito ay isang pagkakataon upang baguhin ang iyong pananaw, upang palayain ang iyong sarili mula sa anumang kaisipan o paniniwala na hindi na nakakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga pagkakataong tulad nito ay nagiging mahalaga, sapagkat tinatawagan ka nitong makita ang iyong sarili at ang iyong landas mula sa mas malalim na pananaw. Baka sa mga oras ng pagmumuni-muni, mapansin mo ang mga bagay na hindi mo naisip na mahalaga, ngunit sa mga sandaling ito, makikita mo na ang mga ito ay mga hakbang patungo sa mas maligaya at matagumpay na hinaharap. Huwag matakot na baguhin ang iyong pananaw, sapagkat sa pagbabalik loob ng iyong mga ideya, lumalago ang iyong kaalaman at pagmumuni-muni. Balanse at harmonya sa iyong buhay. Ang buwan ay nasa Libra, isang tanda ng balanse at harmonya.
Ngayong araw, ikaw ay napapalibutan ng isang aura ng pagkakaisa at pagkakasunduan. Ang enerhiya ng araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na magtutok sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagkakasundo at pag-aayos. Kung may mga hindi pagkakaintindihan o alitan sa iyong buhay, ngayon na ang tamang panahon upang itama ang mga ito at magbigay ng pagkakataon sa pag-uusap at pagtutulungan. Ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya at iyong pangako sa pagkakaroon ng balanse sa iyong mga ugnayan ay magiging mas malakas at makakatulong sa pagtapos ng mga hindi pagkakasunduan. Huwag mag-atubiling maglaan ng oras upang magkaayos sa mga tao sa iyong paligid. Kung may mga hindi pagkakasunduan sa pamilya, kaibigan, o mga katrabaho, gamitin ang pagkakataong ito upang magbigay daan sa pagkakasunduan at pagtutulungan. Sa ganitong paraan, ang mga alitan ay maghihilom at magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang magpapalakas ng iyong relasyon sa iba, kundi magbibigay daan din sa iyong personal na pag-unlad. Habang ang buwan ay patuloy na dumadaan sa Libra, ang pagkakaroon ng balanseng pananaw sa iyong buhay ay magsisilbing gabay sa iyo upang makahanap ng kagalakan at kapayapaan. Ang pagiging bukas sa pakikinig sa iba at pagbibigay ng tamang atensyon sa kanilang mga pananaw ay makakatulong sa pagbuo ng mas magaan at maligaya mong kapaligiran. Minsan, hindi lamang ang iyong pananaw ang mahalaga, kundi pati na rin ang mga saloobin at opinyon ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ipinapakita sa iyo ng enerhiya ng araw na ito na ang pagbibigay ng pagkakataon sa iba na magsalita at marinig ay magdudulot ng mas magaan na ugnayan at mga solusyon sa mga hindi pagkakasunduan. Pagkilala sa emosyon at pagpapatawad. Habang pinagmumuni-muni mo ang iyong mga nararamdaman at kaisipan ngayong araw, Aquarius, maglaan ng oras upang alamin kung may mga nararamdaman ka pang hindi malinaw o mga emosyon na maaaring nagiging sanhi ng kalituhan sa iyong paghuhusga. Minsan, ang ating mga damdamin ay nahihirapan ipahayag ang kanilang sarili, at ito ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa ating mga sarili at sa iba. Ang pakiramdam ng manhid o pagkawala ng kagalakan ay maaaring isang senyales na may mga bagay na kailangang pagtuunan ng pansin. Kilalanin ang mga ganitong pakiramdam at hayaang magbigay daan sa mga hakbang na makakatulong sa iyong emotional healing. Kapag napansin mo ang ganitong mga pakiramdam, bibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na mapag-isipan ang mga bagay na nakakaapekto sa iyong kaligayahan.
Ang mga kaisipan at damdamin ay mahalagang bahagi ng ating paglago, kaya't mahalaga na maglaan ng oras upang alamin ang kanilang pinagmulan at kung paano nila naapektuhan ang ating desisyon at aksyon. Sa pagtanggap sa mga pakiramdam ng manhid o malabo, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw at magkakaroon ka ng kakayahang gawing positibo ang mga emosyonal na hamon. Sa pamamagitan ng malalim na pagmumuni-muni, magagawa mong baguhin ang mga manipulatibong tendensya na maaaring ipakita sa iyong interaksyon at ilagay ang iyong enerhiya sa positibong aksyon. Huwag matakot na magtanong sa iyong sarili ng mga mahihirap na tanong upang matulungan kang maghilom at magpatuloy sa iyong landas patungo sa mas maligaya at matagumpay na buhay. Pagbabalik loob at pagpapalawak ng kaalaman. Ngayong araw, Aquarius, binibigyan ka ng pagkakataon na baguhin ang iyong pananaw at magbukas ng iyong puso sa mga bagong ideya. Huwag matakot na baguhin ang iyong opinyon kung ito ay nagdadala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga karanasan. Ang pagbabalik loob ng iyong mga ideya ay hindi lamang isang hakbang patungo sa personal na paglago, kundi isang mahalagang hakbang upang makahanap ng mga bagong pananaw na magdadala sa iyo sa mas malalim na kaalaman. Ang lakas ng araw na ito ay nagpapakita sa iyo na ang pagyakap sa pagbabago at pag-unlad ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagtanggap sa mga bagong ideya at pananaw ay magbibigay ng mga bagong pinto ng oportunidad at pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng iyong isip sa mga bagong pananaw, makakamtan mo ang mas maligaya at matagumpay na bukas. Maswerteng aspeto ng iyong araw. Maswerteng kulay. Ang kulay asul ay magiging maligaya para sa iyo sa araw na ito. Ang asul ay simbolo ng kapayapaan at kalinawan ng isipan, kaya't magsuot ng asul o magdala ng asul na bagay upang mapabuti ang iyong kalusugan at pagpapasya. Ang asul ay magbibigay ng proteksyon at magiging paalala na sa kabila ng lahat ng pagsubok, may mga pagkakataon para sa paglago at tagumpay. Maswerteng numero. Ang mga numerong tatlo, limang, at siyam ay magiging swerte sa iyo. Ang tatlo ay nagpapakita ng balanse at harmonya, habang ang limang numero ay nagdadala ng pagbabago at pag-unlad. Ang siyam naman ay nagpapakita ng pagtatapos at pagbuo ng mas bagong simula. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Maswerteng gawain. Ang araw na ito ay magsisilbing pagkakataon upang maglaan ng oras sa mga gawain na makakatulong sa iyong emosyonal at espiritual na kalusugan. Maglaan ng oras upang mag-isip ng mga bagong ideya at magplano para sa mga susunod na hakbang.
Magbigay ng oras sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan, tulad ng pagmumuni-muni o pagninilay-nilay sa kalikasan. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, Aquarius, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-isip tungkol sa mga hakbang na iyong ginawa. Alamin kung paano nakatulong sa iyong personal na paglago ang mga desisyon at aksyon na ginawa mo sa araw na ito. Magtiwala sa iyong sarili at magpatuloy sa pagyakap sa mga bagong pagkakataon at ideya na dumarating sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, magtiwala na ang mga ito ay magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.